May mga humanga at meron din namang mga nam-bash sa aktor na si Mark Herras. Matapos kumalat sa social media ang video ng pagsasayaw niya sa isang male bar. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Sentro ng maugong na showbiz balita ang tinaguriang bad boy ng dance floor na si Mark Herras matapos kumalat ang video niya ng pagsasayaw sa isang male bar sa Parañaque. At sa showbiz vlog ng quiz mo sa host na si Ogie Diaz, ipinaliwanag ng aktor kung bakit siya nag-perform doon.
Minsan nga, mas lamang ang girls nagpo-perform. Kaya tinanong ko siya kung ano ba yun, ba't ka nag-perform doon?
Oh.
Oh.
Bakit daw?
Eh, may talent fee naman.
Hmm.
Pangalawa, Mama Ogs, ang daming kumukwestiyon. Yan ba mga kumukwestiyon na yan eh? Kaya bang pakainin ng pamilya ko kapag nagugutom?
Paglilinaw din ni Mark, dalawang dance number lang naman ang ginawa niya at pagkatapos ay umalis na. Si Mark ngayon ay isang self-managed talent. Dagdag pa ni Mama Ogs, wala rin naman daw nagpapatunay na bukod sa pagsasayaw eh may iba pang ginawa si Mark kaugnay ng nasabing show.
Eh ako naman ang paniniwala ko, kesa ngumanga yung pamilya. Di ba?
Tama.
Eh siya naman ang inaasahan. Payagan na natin. Hindi naman natin maibibigay yung mga pangangailangan ng pamilya, hindi ba?
And with that, isa lang ang malinaw, Mark did what he does best. Ang pagsasayaw at walang masama riyan, lalo na kung para naman sa pamilya. After all, kanya rin naman ang title na Bad Boy ng dance floor. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.